Ba't narinig mo?
Nandun ako eh.
So ayan guys, uh, bali to part ng Philippine Sea. That is part of the Philippine Sea guys. So although nasa top na tayo. Yan. So yung steps is four hundred seventy. four hundred seventy yung step guys, from the sa baba hanggang dito sa pinakataas. four hundred steps siya. So kaya naman, lalo na may mga matatanda rin na kayang umakyat. So ayan guys, uh, bali, grabe, rest muna. Rest muna kasi mainit po dito sa So pasok tayo sa loob guys. Uh, Divine Mercy Dark Medit Meditation Tunnel. So yan guys. Kasi madilim talaga. So meron naman siyang guys sa gilid na kulay blue. Kaya lang medyo madilim pa rin. Hmm. So yan guys.
Yung lagay mo sa yung kamay mo ganyan mo. Ganyan. Tapos yung kamay niya, ma'am, dito.
So yun guys. Medyo maliwanag yung kuha dito. Pero papakita ko sa inyo sa picture kung ano yung itsura niya. Hoping na alam nyo na rin kung ano yan guys. So let's go guys. Masyado lang maliwanag. Ayan.
Dalawa kayo.
So guys, ito pa-exit, pa-exit na ito. Palabas na po siya.
Set.
Ayan. Ah, meron pa pala doon. Wait lang. Na-traffic tayo. Pero mainit sa labas.
Ito may payong.
So yun guys, um, yun yung mapapansin yun yung cross na malaki. So ito yung pinaka-front niya. Yung kanina, ah, ito yung pinaka-back niya, yung front kanina na nandun sa unahan. So nabali nandito tayo sa pinakalikod. They called heaven. Yun yung makikita mga karaydo na yun. So yung mga angels. So sobrang puti talaga. Eh, napakainit. So,
Kung malayo ko butang lingin ka lang.
so yun guys, uh, bali maraming turista ngayon dito. So yung mapapansin, ito likod na to. Kanina nasa harapan tayo. So ito, they called heaven. So nakita niyo mga angel. Angel both sides. So, maraming turista guys. So kaya lang medyo mainit. So punta tayo sa kabilang side. So ayan guys, uh, yan po yung harap kanina ng malaking cross. So ayan po, that is sa Philippine Sea. Philippine Sea po yan. Ayan po yung kanina. So ayan po itsura niyan, mga karaydon. Napakaganda ng tanawin guys. Na animoy nasa heaven. Ayan guys. So doon po ang exit mamaya guys. Sa right side ang exit. So let's go mga karaydon.
So ayan guys, uh, dito ko natatapusin yung aking vlog about dito sa pilgrimage ni ng Garin Farm. So four hundred seventy steps. So marami naman nakakaya na umakyat like yung mga old woman tsaka old man. So kayang-kaya naman. So konting rest lang. Every, uh, every level meron siyang Station of the Cross. So ito yung pinaka-last sa top of the mountain. So ayan mga RiDe_On. Kita ninyo. So napakataas. Ngayon, napakainit na ngayon guys. So maraming maraming salamat sa inyo. So see you on my next video guys. Paalam! Mga anghel na nagsisiawit. May mga pangalan pa guys. So thanks for watching guys. Paalam!